Ikinasal na ang kapatid ni Daniel Padilla na si Jose Carlito o J C Padilla sa non-showbiz na si Nathalia Valdivia. Noong Biyernes, July six, naibahagi sa social media ang ilang ganap mula sa kasal. Ang kasal ay dinaluhan ng pamilya at malalapit na kaibigan. Si Nathalia ay nakasuot ng bridal gown na gawa ng designer na si Jobs Estrella, maging ang mga suot ni Karla Estrada at mga anak nitong si Maggie at Carmela. Kamakailan lang ay nagbahagi sina J C at Nathalia sa Instagram ng kanilang prenup photos. Sa Instagram story ni Nathalia mababasa na umabot sa sampung taon ang kanilang relasyon bago sila ma-engaged. Mababatid sa mga komento sa post nila, makikita ang suporta mula sa pamilya ni J C sa kanilang nalalapit na kasal. Ibinahagi pa ni Karla Estrada sa Instagram page ang ilang prenup photos at ibinunyag ng T V host actress na gaganapin ngayong Hulyo ang kasal ng couple. Congratulations, ring emoji, Carlito and Nathalia, July twenty twenty-four, mababasa sa caption. Si J C ay anak ni Karla Estrada sa vocalist na si Noldy Padilla ng O P M band na Orient Pearl.